Heto na mga kababayan ko. Super Ate Senator Imee Marcos nilangaw sa Senado. <laughs> Nako po. Kasi naman eh, si Super Ate eh. Sabi ko na nga ba mga kababayan ko, next time na pupunta dito, wala nang aatin. At mag- manggagalaitin na naman si Boy Pampers doon katabi niya. <laughs> Eto, mga kababayan ko, at pag-usapan natin. Pero before that mga kababayan ko, bagong-bago ka pa lang sa aking YouTube channel, huwag mong kakalimutan na mag-follow, like, and subscribe dito sa ating YouTube channel, ha? At para lagi kang updated sa mga biyahe ni Koy Movements natin. At huwag mo kakalimutan, number one three four sa balota, A B P Party List, ang bumbero ng Pilipinas, mga kababayan ko. Pag-usapan na natin to.
Nilangaw ang Senate hearing ni Senator Imee Marcos tungkol sa pagpapaaresto kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Sa kabila niyan, itinuloy pa rin ang pagdinig at may mga naungkat pang impormasyon. Nasa frontline ng balitang yan, si Maeanne Los Baños.
Uy, may naungkat pa daw na impormasyon. Ako rin, may naungkat din akong impormasyon eh. Marami akong naungkat na impormasyon mga kababayan ko.
Mga bakanteng upuan ang bumungad kay Senator Imee Marcos sa pagpapatuloy ng pagdinig kaugnay sa pagpapaaresto ng International Criminal Court kay dating Pangulong Rodrigo Duterte.
<laughs>
Walang sumipot ni isa sa mga inimbitahang miyembro ng gabinete ni Pangulong Bongbong Marcos.
Hindi sinipot.
Para tayong pumunta ng birthday party, walang dumating na bisita.
<laughs> Alam, tatawa ako dito ngayon kay Senator Imee. Totoo lang. Sige, patapusin natin to.
Napakalungkot naman po, uh, malungkot yung Pilipino.
Wala kami, hindi kami nalulungkot, Senator Bong Go. <laughs> Sino nagsabi malungkot kami? Ang saya-saya nga namin eh. <laughs>
Una nang sumulat si Executive Secretary Lucas Bersamin na hindi na nila padadaluhin ang mga cabinet secretary dahil nasagot naman na raw ang lahat ng tanong sa unang pagdinig.
Yes, six hours silang nandoon. And they waste their time for six hours na pinagod nyo yung mga cabinet secretary para lamang sa walang kakwenta-kwentang pagtatanong dyan sa Senado. Alam mo, Senator Imee, pasensya ka na, ate ah. Ano, nagiging ano eh, nagiging dog show ang Senado. Nakakahiya. Nakakahiya na, ate.
Sabay giit ulit ng executive privilege. Pero kinontra yan ng kapatid ng Pangulo.
Ang katotohanang tinatago ay kasinungalingan din.
Ang katotohanan tinatago ay kasinungalingan din. Paano magiging magsasabi na kasinungalingan for six hours? They defend their self and they explain what happened to uh, sa pag-aresto kay dating Pangulong Duterte. Anong kasinungalingan doon?
Nagmimistula tuloy na may cover-up sa mga nangyayari.
There is no cover-up, Senator Imee. Six hours na ano doon ang ating mga gabinete at nagsalita na sila and they explain everything para malaman nyo. But suddenly, gusto nyo na naman kasi, alam mo ang purpose ng Senado ngayon, sorry to say ah, na i-dog show ninyo yung mga cabinet secretary. Yun ang problema sa inyo dyan.
Si Senator Bato de la Rosa pinalagan ng pangiisnab ng mga taga-ehekutibo.
Ito'y uh, tahasang pagbaliwala uh, sa doktrina ng checks and balances
Ha? <laughs> Is this a joke, Senator Bato de la Rosa? How could you say that this is a check and balance ng uh, uh, pagpapalawig ng uh, paghahanap ng ebidensya? Senator Bato, nani, tama ba sinasabi mo? I remember your words nung pinapahiya mo si Pangulong Bongbong Marcos, tama? Pinapahiya mo si B B M because of the naniniwala ka dyan sa puncher. Alam mo saan naniniwala ka sa puncher? You have no, uh, uh, the, wala kang hawak na proof. Wala kang mahawak na matibay na ebidensya kung totoo yung sinasabi ni Morales and pinaniwalaan mo yung puncher. Tapos sasabihin mo, ngayon sa media, in front of the million Filipino people, Senator Bato de la Rosa, sorry, mainit kagad ako ha. Ito'y pagbabaliwala sa paghahanap ng isang ebidensya. <laughs> Who cares? Kung ikaw nga sa sarili mo, pinahiya mo ang Senado eh. Dinungisan mo ang pangalan eh. Sorry, Senator Bato, ha, opinion ko to. Ikaw nga eh, sinisi, halos sirain mo ang uh, credibility ng Senado nung simula nung inumpisa mo yung paghiring-hiring ng puncher-puncher mo. Tama ba ako? Hindi kami nakakakalimot and we never forget that, Senator Bato.
ng ating uh, gobyerno. I think we are now on the verge of a constitutional crisis.
Yeah, tama ka doon.
Agad namang hiniling ni Senator Bato de la Rosa na ipasabpina ang lahat ng opisyal na gobyerno <laughs> na absent sa pagdinig para mapaharap sila sa susunod na hearing. Tumalima naman dyan si Senator Imee Marcos at sinabing agad na ipapadala ang mga sabpina oras na mapirmahan ito ni Senate President Chiz Escudero.
Eto nang pipirma ba si Chiz?
Kukonsultahin daw muna ni Escudero ang legal department ng Senado bago magdesisyon kung pipirma ba siya o hindi sa sabpina.
Gusto nyo ipasabpina yung mga gabinete. Magkakaroon tayo ng krisis. Yeah. Magkakaroon tayo ng krisis. Kasi ang plano nyo, ang plano nyo dyan, ipitin at igante yung tao, isang tao na nakulong sa Netherlands. Tama? Gusto nyo ipitin, gusto nyo panagutin, gusto nyo uh, ipahiya, gusto nyo kunin, ibalik yung credibility ng tao na nakulong doon sa Netherlands. 'Di ba? O, sige, ito. Mga kababayan ko, magdesisyon na kayo. Opo, magdesisyon na kayo.
Mga kapatid, magdesisyon na kayo. Mga kababayan ko. Mga kababayan ko, magdesisyon na kayo. Nakikita nyo na na hindi ito para sa Pilipinong dalawang senador na to, mga kababayan. Alam mo, na, sabi ko sa inyo, nang hinayang ako dyan kay Senator Imee, no, bilib na bilib ako dyan eh. Ngayon, hindi eh. Wala eh, pinahihiya mo na kapatid mo eh. Sa totoo lang, pinahihiya mo na kapatid mo, hinihiya mo na sila sa, sa buong mundo. Ikaw lang, ikaw lang. Alam mo, nabudol mo ba ako? Parang nabudol mo ako eh. Nawala yung bilib ko sa'yo. Nawala yung ano, nawala yung uh, bilib ko sa isang Imee Marcos. Sayang, sayang ang boto ko, hindi kita iboboto. No? Mga kababayan ko, hindi hindi. Sayang, sayang. Sayang ang pagkakataon na ibibigay ko. Sayang ang isang boto, ibibigay ko na lang to sa senador na deserving pa.
Tinuloy pa rin naman ang pagdinig kahit tatlong resource persons lang ang dumalo. Dito ay pinresenta ni Senator Imee ang mga impormasyong nagpapakita umano na nagkaroon ng koordinasyon ng gobyerno ng Pilipinas sa I C C bago maaresto si Duterte.
Kinlaro naman ni B B M yan.
It's well known that some officials um, of the D O J, as well as high-placed officials um, from other departments and from other branches of government, already visited The Hague and perhaps even met the uh, president of the I C C in Japan.
<laughs>
May mga taga-I C C rin daw na nakapasok sa bansa simula pa noong nakaraang taon
Correct. They are tourists, mga kababayan. Tourists.
na humingi pa umano ng proteksyon at transportasyon sa ating gobyerno.
That's not true. Wala pong katotohanan, mga kababayan ko. As far as I know, mga kababayan ko, pumasok yung mga I C C na yan as a tourist. Hindi po, mga kababayan ko, na sinuportahan ng gobyerno natin. Yan naman ang sinabi ni B B M eh. Pwede silang pumasok but they are tourists, mga kababayan.
Nakahingi rin daw ang I C C ng bank account records ng isang individual, blotter at police records sa Batasan Hills Police Station sa Quezon City at ilang hospital records sa East Avenue Medical Center
Ma- Madam Chair, and with permission ni Senator
Kasi nga, meron mga record yan na hawak ng ibang tao na kayang kumuha ng Pilipino. Hindi ng foreign, mga kababayan ko. Totoo lang.
na naging basihan umano ng I C C sa pag-issue ng warrant sa dating Pangulo.
Hindi ah. Hindi ah. Teka lang. Ina, ang nagpatibay, Senator Imee, sandali lang po ah. Ang nagpatibay sa lahat ng mga sinabi ni Duterte at kung bakit siya nakulong, yung nangyaring hearing sa Congress. Oh, aminin natin. Aminin natin sa publiko, yung nangyaring hearing sa Congress ang nagpatibay sa lahat ng ebidensya na inamin niya mismo doon, mga kababayan ko. Even Senator Bato de la Rosa, sinabihan niyang membro ng Davao Death Squad.
O, tapos sasabihin nyo ngayon in front of many Pilipino, Senator Imee, na ganito ang nangyari, ganyan-ganyan, bla bla bla. Ano yun? Tinatawanan nyo ba? Alam nyo, tumindi ang kaso ni Duterte nang dahil, mga kababayan ko, sa mga sinabi niya sa Congress. Ipaalala natin sa taong bayan yan.
Sinilip din ang tungkol sa Oplan Pursuit na tungkol daw sa pag-aresto kay Duterte at una nang binanggit ni C I D G Chief General Torre. Sinasabing may walumpung pahina ito.
Baka kasi kasama sa eighty-page plan yung paghuli kay Senator Bato.
Baka.
I'm waiting. I'm waiting.
Tapos uh,
Ito pa mga kababayan ko.
Maging ang eroplano kung saan isinakay si Digong papuntang The Hague, napansing pareho sa eroplanong sinakyan ni P B B M noon.
dinala si uh, Presidente Duterte, ginamit ulit papunta sa amin sa Laoag. Yes.
Magsasagawa pa raw ng susunod na pagdinig ang Senado tungkol dito.
Alam nyo, mga kababayan ko, tawang-tawa na lang ako dito sa mga ginagawa nito. Alam mo, Senator Imee, wag na kayong umasang manalo. Yes, wag na. Malabong mangyari. Malabong manalo kayo. And to Senator Bato de la Rosa, and to Senator Alan Peter Cayetano, nakakaawa po kayo. Kasi pinaglalaban ninyo hindi for the Filipino people. For one person only. Isang tao lang ang pinaglalaban, pinaglalaban nyo. Hindi nyo pinaglaban yung mga Pilipinong namatay nung panahon ng extrajudicial killing. Mabibilib pa ako dito kung hinihiring nyo yun eh. Kaso hindi eh. Nang dahil lang sa isang tao, nag-aaksaya tayo ng pondo at pera ng taong bayan sa paghihiring na yan. Para lamang, para lamang pahiyain yung mga gabinete, para lamang uh, gawan ng uh, gisahin, para mapakita nyo sa taong bayan na ginigisa ninyo yung uh, mga tao na nadumampot kay Digong, para lamang uh, mapatunayan nyo man lang yan sa taong bayan. It's not uh, a responsibility ng isang katulad ninyo. Ang gawin nyo, gumawa kayo ng batas. Hindi yung gumawa, uh, hearing yung mga issue, tawagin yung mga gabinete para, para lamang mga kababayan ko na, para lang mapatunayan nyo sa mga taga-suporta ninyo na, oy, sinuportahan namin si Duterte, pinaglaban namin si Duterte. You are not for the Filipino people. Hindi kayo bagay sa Senado, lumayas na kayo dyan. Hindi, seryoso ako mga kababayan ko sa sinasabi ko.
Sa hiwalay na interview naman, sinabi ni Senator Bato na susubukan niyang mag-apply ng visa para makapunta sa The Hague at bisitahin si Duterte.
Maganda yan, diretso dampot ka na dun. <laughs> Okay yun.
Pero paano kung bigla siyang arestuhin doon?
Sige lang. <laughs> Wala ako doon. Pero pag magpunta ako doon sa Dahig, mag, mag, mag-wig ako.
<laughs> Sige nga, punta ka nga.
Sige nga!
Nag-wig ako para hindi na ako makilala doon.
Nagbabalita mula sa Frontline, Maeanne Los Baños, News five.
Alam mo ah, tawang-tawa lang ako sa ginagawa nito ni Senator Imee. Sen, sorry ha, kinakaladkad mo pangalan ng kapatid mo eh. I am disagree sa ginagawa mo. Hindi na ako magtataka kung bakit yung mga Ilocano galit sa'yo. Oo, hindi maganda. Hindi maganda. Tama lang siguro na hindi kita suportahan. Tama rin yung decision ko. Because, ganyan ang ginagawa mo. I thought you are tagapagtanggol ng kapatid mo. Super ate na tinatatak mo sa amin. But suddenly, mga kababayan ko, I think blood thicker than the water eh. No, sa totoo lang, Senator Imee, ah, if you're watching right now, alam ko nanonood sa akin yung mga consultant mo. Nalulungkot lang ako kasi despite of many issues, despite of many uh, issue na nangyayari, you are depending for one person, not for the Filipino. I thought the Marcos is defending for the Filipino people. Ang layo mo sa kapatid mo, promise. Si B B M, pinakikinggan niya ang buong bayan, buong Pilipinas. Ikaw, pinakikinggan mo yung isang pamilya lamang. Kaya nagtataka ako eh. Ang layo ng ugali mo sa tatay mo. Yun lang. Ang layo ng ugali mo sa tatay mo. Yung tatay mo, na si, pa, si Apo, nakikita natin, alam natin, alam mo, na maayos, magaling magpatakbo ng Pilipinas. Pero tong kapatid mo, tinutulak mo sa bangin. Bakit yan ang ginagawa mo, Senator Imee? Alam mo, sa totoo lang ha, kahit itulak mo pa ng itulak sa bangin ang kapatid mo, hinding hindi mo mahuhulog sa bangin yan. Mga kabat, mga kapatid, ilan sasabihin ko kay Senator Imee, hinding hindi mo maitutulak si Marcos, si Bongbong Marcos sa bangin. Dahil tanda mo to, Senator Imee, kahit na anong gawin mo pagpapahiya, kahit na anong gawin mong pagdadawit ang pangalan sa pangalan ng kapatid mong si Pangulong Bongbong Marcos, hinding-hindi mo mahahatak sa bangin yan. Kung pabagsak ka ngayong eleksyon, babagsak ka. Pero hinding-hindi yung kapatid mo. Dahil tandaan mo, ang humahawak sa kamay, sa katawan, sa paa ni Pangulong Bongbong Marcos, taong bayan, mga Pilipino, hindi ang mga katulad nyo.
Kaya mga kababayan ko, maging wais po tayo sa this coming election. Malapit na, mga kapatid. Kaya pag-isipan nyo pong mabuti kung kailangan ba sila sa Senado. Ako po, si Biyahe ni Koy T V, mga kababayan ko. Maraming salamat sa panonood na to at nakaabot ka sa punto na to. Maaari mo ba akong i-follow, like, comment, share, and subscribe dito sa aking YouTube channel para sa ganon ay makita, ay, ang, nang sa ganon ay makapag, uh, ma-update ka sa mga biyahe ni Koy movements na ginagawa natin. At huwag nyo kakalimutan mga kababayan ko ha, number one three four sa balota, A B P Party List, ang bombero ng Pilipinas mga kababayan. Alright, maraming salamat po.